Ang pag-aralan natin ngayon, kung bakit tayo umaawit, at magpuri tayo sa Diyos. Pero sa hindi pa tayo magpatuloy, magdasal muna tayo. Panginoon, salamat sa mabuting pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin ngayon, salamat sa mga biyaya, at mga mabuting mga pangangatawan na ibinigay ninyo sa amin. Ama namin, pagpala ninyo ang mga taong tumingin at nakikinig sa video na ito, kasama ng kanyang mga pamilya po. Kung may problema, lutasin ninyo, at kung may sakit, at may karamdaman, pagalingin ninyo po. Salamat po, Ama, sa pagdinig at pagsagot niyo sa aming panalangin na ito, sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Babasa tayo ng sita sa Biblia, Apokalipsis, chapter 5, verse 8 hanggang 9. At pagkakuha niya ng aklat, ang apat na nilalang na buhay at ang 24 na matatanda ay nangagpatirapa sa harapan ng kordero, na ang bawat isa'y may alpa, at mga mangkok na ginto na puno ng kamangyan, na siyang mga panalangin ng mga banal. At sila ay nangag-aawitan ng isang bagong awit, na nagsasabi, "Ikaw ang karapat-dapat na kumuha ng aklat, at magbukas ng mga tatak nito, sapagkat ikaw ay pinatay, at binili mo sa Diyos ng iyong dugo ang mga tao sa bawat angkan, at wika, at bayan, at bansa." Kaya pala tayo magpuri at umaawit sa Diyos, dahil doon sa langit, palagi silang umaawit at nagpupuri sa Diyos. Kumbaga dito pa lang sa lupa, napapractice na tayo para doon sa langit, mga kaibigan at kapatid, kaya huwag kang mahiya, practice ka ng practice dito sa lupa, para doon sa langit, sanay na sanay ka na. At hindi lang dyan ang benepisyo ng pagpuri at pag-awit sa Diyos, ito ay pag-aalis pala ng demonyo. Mababasa natin sa Unang Samuel chapter 16 na verse 23, ang sabi, "At nangyari, pagka ang masamang espiritu na mula sa Diyos ay sumasa kay Saul, ay kinukuha ni David ang alpa, at tinutugtog ng kanyang kamay, gayon nagiginhawahan si Saul, at bumubuti, at ang masamang espiritu ay nahihiwalay sa kanya." Unang Samuel Kapitulo 16 versikulo 23. At ang pag-awit sa Diyos ay parang ikukulong ka ng Diyos sa kanyang kapangyarihan, parang hindi ka mag-alaw sa kalaban, ikukulong ka sa kanyang kaligtasan. Mababasa natin sa Awit 32 verse 7, "Ikaw ay aking kablihang dako, iyong iingatan ako sa kabagabagan, iyong kukulungin ako sa palibot ng mga awit ng kaligtasan." Awit Kapitulo 32 versikulo 7. Kaya dapat pala tayo magpupuri at umaawit sa Diyos, mga kaibigan at kapatid. At kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, at pinagpala ka ng Diyos, pakitype lang ng Amen. God bless you po. Thank you for watching.